Tipin natin kung ano mga biyahe ito. So, ito yung mga point to point bus na uh, bumabiyahin ng Batangas. So, meron silang Lipa City, SM Terminal, mga idol. So, mga hindi nakakaalam, pero pwede kayo pumunta rito. Uh, pwede kayo sumakay dito. So, ito tayo sa may harap. So, maraming pasayero ngayon. yung last vlog ko dito mga idol yung biyahe ng ano uh, bus hindi ko masyado alam so ito yon so ang Alps, mga idol point to point sila kumabiyahe sila ng Lipa City uh, balikan ka naman dito sa Ortigas so meron din sila dito ng ano ayan. meron din silang easy text diretso Batangas City Pier Asagrad Terminal So doon sa dulo, makikita nyo, meron din silang ano, Santa Cruz at saka Los Baños, Laguna. So dito meet mga idol. So ayun, sa mga hindi alam mga idol, kung kayo ay pupunta at upawi kayo ng Batangas, dito to, babalang kayo ng ano, Show Boulevard o kaya Ortigas Avenue. Kasi maraming tao rito. So maraming pila, mahaba. So medyo pang nahihiyak tayo mag-camera dito kasi maraming tao. So, lumipat ako mga idol dito, yung likod kasi nahiya ako doon. Itong nakikita nyo, itong modern jeep, bumabiyahe sila ng ano, pinangunan Rizal. Tapos, balik sa dito sa ano, uh, Star Mall. Dito yun sa may ano, sa may Show Boulevard. So, kung gusto nyo sumakay dito, pauwi kayo ng Batangas, nandito lang asakayan mga idol. Then, sa mga modern jeep, sa, sa mga pamasaya naman, uh, pwede rin kayo gumamit ng debit card o kaya uh, cash payment pwede rin yun mga idol so dito lang kayo pumunta so, hindi kayo mawawala dito kasi pag pumunta kayo ng mega mall katabi lang siya ang terminal dito mga idol so ngayon hindi pa masyado marami ang pasero kasi hindi pa naman, eh. di pa naman uh, holiday season ito yung EDSA sa so, may harap ng Mega Mall yan so ito naman siya yan, yan. So napakaganda ng terminal dito mga idol. At ayun, sa mga hindi nakakaalam, sana ay nakatulong ang video ng ito. So ang oras natin ngayon mga idol ay uh, mag-alas 7 na ng gabi. Ayan yung ano, Mega Mall. Ayan, makikita nyo sa dulo. Ayan ang Mega Mall. So dito lang ito mga idol. Ayan. So ayan, ito, kunting information lang mga idol sa so, mga nagtatanong sa akin sa biyaheng Lipa, Batangas uh, at biyaheng Binangon ng Rizal. So, ito po yung uh, pasilip natin sa fleet natin dito. So ayun, nandito ako ngayon sa may harap ng terminal. So ayun, makikita nyo nga, uh, ayun, marami nakasakay. Ayan Oh. Sasakay lang pala, sasakay pala. <laughs> Hindi pa nakasakay. So mga idol, uh, ayun. Sa mga kapapanood ng video ito, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Kung anong pwede nyo itanong sa akin. At uh, kung may Uh, alam ako sa tanong nyo ay agad-agad nyo yung re reply mga idol so, sana po ay bago kayo mag-leave sa video ito ay magpagsubscribe na kayo kay Greek TV so maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang ang video nito at uh, sana ay nakatulong ng content mga idol so malike na lang po ng video at maraming uh, salamat sa mga solid uh, commuters natin